Manong, huwag mo yang hawakan. Baka kidnapper yan. Kuya, tulungan mo ko. Nawala ako si Mama. Bakit kasi inilayo mo pa rito, Leo? Umiyak ka na naman. Hindi ko po sila kilala. Gusto ko lang makita yung pulang bag ni Mama. Sa pagitan ng sumisingasing na tambucho ng jeep, hagikikan ng mga tindera ng sitaw at nagbabangga ang motorsiklo sa araw ng Martes sa Lampas Divisoria, biglang nagkubli sa gilid ng bangketa ang 5 taong si Leo Mateo, nanginginig sa maruming t-shirt na may ilaw na dilaw, hawak ang punit-punit na kapirasong papel na kanina pa kinakain ng pawis at luha habang ang kalsada ay naglalaway sa init at alingasaw ng piniritong isda. Sa harap niya, nakaluhod si Marco Reyes, 32 taong delivery rider na may suot na pulang jacket na halatang pinagsumikapan para maipang-layer laban sa alinsangan, at ang dalawang kamay nilang kapwa pawisan ay nagkakapit na parang kalansing ng tansong sumasalubong sa umuusok na tanikala ng trapik, sabay tagpo ng mga mata.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Nandoon ang takot ng bata at ang alala ang kumikirot sa lalaki tuwing maalala ang gabing nakita niyang naligaw din ang nakababatang kapatid sa simbahan sa Tondo 10 taon na ang nakaraan, gabing hindi na bumalik sapagkat tinangay ng sindikato. Kaya kahit tumitili ang mga usyoserong nagsasabing baka modus, kahit minumura siya ng jeep na nahaharangan dahil nakaluhod siyang nakahalang sa gutter, at kahit kinakabog siya ng kaba dahil may bagong order pa siyang i-deliver sa Ermita, hindi niya magawang iwan si Leo. Sa halip, inangat niya ang kilapos na papel at sa sulok na halos mahaplos ng gasgas na hukoy, mababakas ang naglalambiting sulat kamay. Leonides M. de la Cruz, 6 na taon, anak ni Honorable Matias Matt de la Cruz. Kung makita, pakitawagan agad ang numerong ito. Suminghap si Marco sapagkat ang pangalang iyon ay ilang beses niyang narinig sa radyo. Isang kongresista na palaging binabatikos sa social media, ngunit kilala ring nagbibigay ng libreng dialysis sa distrito. Tumilapon sa isip niya ang posibilidad. Kung tama ang kanyang hula, dinadala niya ngayon sa palad ang anak ng isa sa pinakamakapangyarihang tao sa lungsod. Ngunit mas mabigat kaysa politika ang narinig niyang hikbi at sa biglang basag ng tangis ni Leo. "Kuya, uuwi na ba si Mama? Di ko na po alam kung saan yung kotse."
Tumayo si Marco, tinapik ang balikat, inalalayan palabas ng gitna ng kalye, binuhat paakyat sa sahig ng kinakalawang na waiting shed, at doon, sa lilim ng gusli ng lumang sinehang tinakpan na ng mga tarpaulin, marahang pinalamig ang takot ng bata sa pamamagitan ng naupos na bote ng tubig na binili niya kanina para sa sarili. Pinahid niya ang lumang panyo sa pawis ng noo ng bata habang tumutulo ang alikabok at pinitik ng hangin ang baldosa ng sirang-sirang billboard ng murang data promo. "Anong itsura ni mama mo?" Tanong niya, pilit na mahinahon. "May pulang bag, may singsing, nakasuot na itim na blazer. Sabi niya sandali lang akong kukuha ng cotton candy, tapos nawala na." Gumuhit sa isip ni Marco ang larawang yon. At sa di kalayuan, may ilang babaeng nakaputing blouse at hawak ang cellphone, umiiyak, nakikipagtalo sa isang police traffic. Kumislap sa loob na utak niya ang ilaw. Baka yun. Ngunit bago pa man makatayo, may lumapit na dalawang binata. Tinulak ang braso ni Marco. "Pare, huwag kang makialam. Baka may reward yan. Kami na to." Sabay hawak sa braso ng bata, kinakaladkad palayo, kumislot ang nagtatagong galit sa sikmura ni Marco, binalian niya ng kilos ang dalawa. "Sandali! Pulis ako!" Sigaw niya, kahit hindi. Binulsa ang ID ng rider, dinukot ang lumang lisensya at inangat na parang may tinatawag na ranggo. Natigilan ang dalawa, nagtawanan, tumalikod at nagmura. "Sira, huwag kang pumapil." Iniiyak na muli ni Leo ang takot at sa oras na yon dumaan ang patrol mobile. Kumaway si Marco, humarang, nagpakilala at isinilid sa loob ng sasakyan ang bata, lahat sa isang iglap na parang nahating segundo sa tulong ng malutong na preno ng 4x4. Sa loob, nagradyo ang pulis. "HQ, may positive match kami sa missing child alert. Konfirmadong anak ni Congressman Matias de la Cruz, requesting immediate contact with VIP security."
Habang umaandar ang sasakyan, kumapit si Leo sa manggas ni Marco, marahang bulong. "Kuya, kukunin ba ako ng masamang tao?" "Hindi! Hinding-hindi!" sagot ni Marco. Bagamat kumakabog ang puso sapagkat alam niyang malapit nang sumabog sa balita ang kwento at maaari siyang matawag na bayani o kaya'y madawit sa intriga. Ngunit sa likod ng kanyang isip, tuloy-tuloy ang pag-ikot ng lumang kwento ng nawalang kapatid. Paano kung may tumulong din noon? Ilang buhay sana ang nag-ibang landas. Kaya ngayon, kahit pitong order ng noodles ang babagsak sa rating niya, pipiliin pa rin niyang manatili hanggang tuluyang mayakap ng ina ang anak.
Pagkatapos ng 15 minutong bugso ng sirena, huminto sila sa harap ng isang hotel sa Binondo kung saan nakapwesto ang media crew at sa mismong paglapag ng gulong sa gutter, bumukas ang pinto, sumalubong ang limang security na naka-armed guest. "Clear! Clear!" At sa gitna, isang babaeng may pulang bag, nakasuot ng itim na blazer, nakahandusay sa pag-iyak, tumatakbo palabas. "Leo! Anak ko!" Tumakbo si Leo palabas ng mobile, sumalubong, at nang magsalubong ang bisig ng ina at anak, tila umalingawngaw ang isang maliit ngunit matalim na tunog ng paghinga ng lahat ng saksi. Mapang-atungal na paghugot ng ginhawa at naputol lamang nang mapansin si Marco ng ina. "Ikaw ba ang nagligtas sa anak ko?" Tumango siya, nangingiming hinaplos ang batok. Umiyak ang ina, hinawakan ang mga kamay ni Marco, sumambulat ang flash ng kamera. Nagtrend agad sa Twitter, #HeroOnRedJacket. Lumapit ang isang lalaking muskulado, nakasukbit ang ID. Congress Matias de la Cruz. Iniabot ang kamay, mahigpit ang pagkakapit. "Utang namin sa iyo ang buhay ng anak ko. Anong maipaglilingkod ko?" Napayuko si Marco. "Sir, trabaho lang po. Wala po akong hinihiling." Pero nito ng kongresista, pinilit siyang isakay sa elevator kasama ng mag-ina. Pinagkape sa presidential suite ng hotel at doon, sa harap ng pader na salamin na tanaw ang buong ilog Pasig na kumikinang sa hapon, ipinagtapat ni Marco ang kwento ng kapatid na nawala na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila natatagpuan. Tumulo ang luha ng ina, tinawag ang sekretarya, at sa loob ng 10 minuto'y pinirmahan ng kongresista ang memorandum, Special Search Task for Missing Persons Initiative, na agad pinondohan ng Emergency Fund. Pinagkalooban si Marco ng trabaho bilang driver liaison ng Congressional Office para tutuking kumilos sa komunidad. At kinabukasan, lumabas sa headlines. Dating delivery rider, naging inspirasyon ng bagong pambansang programa sa paghahanap ng nawawalang bata. Sa araw ding iyon, hinarap ni Marco ang unang press conference, nakasuot na ng simpleng polo na hiniram sa logistics aide. Ngunit bago siya magsalita, may bumulong sa kanya na pulis. May tumawag sa hotline. Isang batang babae daw na may tatak na pulang laso sa pulso, tugma sa nawawala mong kapatid 10 taon na ang lumipas. Nabingi siya sa sariling tibok ng puso at habang sumasabog sa palakpakan ang balitang iyon, tumingala si Marco sa kisame, pinikit ang mata at kay bagal na gumuhit sa isip niya ang araw na inakala niyang walang kabuluhan ang isang maliit na kabutihang loob. Ngayong nariyan na, alam niyang kahit gaano karami ang komplikadong kwento ng kalsada, minsan sapat na ang isang taong lalapit, luluhod at magtatanong ng payak na, "Anong pangalan mo?" Para gumalaw ang buong makinarya ng lipunan, para mapagtagni ang nawalang anak, mapalawak ang puso ng isang politiko at mapawi ang sindak ng nakaraan.
At sa labas ng hotel, dumagsa ang ilang batang nakawala sa klase, kumakaway sa kanya, sumisigaw ng, "Kuya Rider, salamat!" At first time sa mahabang panahon, tumawa si Marco ng malaya, habang sa bulsa ay pinisil niya isang bagong ID na di na rider, kundi Community Rescue Liaison. At sa di kalayuan, naglalakad na muli si Leo, hawak ang kamay ng ina, palingalinga sa kalsada, pero ngayong nakangiti, sapagkat alam niyang kahit mawalay sila muli, palaging may isang ruhang jacket na magpapahinto ng oras at gigising sa kabayanihan ng isang simpleng tao.